Reality One. Reality One ini.
Ang hiling sa Maykapal at tayo pa ay magtagal. Pangako ko sa'yo, mahal, ihaharap sa altar. At ikaw lang at ako ang tutupad sa pangarap mo. Mahalin mo lang ako, lang ang tangi kong hiling.
Bayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Life Extension Vitamin D3.
Damo ka kulit iya cellphone.
Kaya ginaayad na tiya cellphone. Kan Laika po cellphone, inaayad na po. Huwag ka na pong mamroblema po dahil
Nakachat ka na.
makakagamit ka na ng cellphone mo. Makaka-chat-chat ka na kan Ivan. Makakatawag-tawag ka na. <laughs>
Adi Ivan, nagsige tawag.
Huwag ka nang mag-alala.
Sige nang tawag Ivan. Pero di ka na nabaton.
Oo.
Ano kaya cellphone niya? Oo. Aking niya, wala nababaton Laika. Kaya di pasyente cellphone.
Oo, ating cellphone. Alikabok.
Tapon na. Uda mo't buring. Kanya cellphone, buringon.
Tapo-tapuhon natin cellphone. Kailangan nang baguhin. Kailangan na bilhin.
Camera. Limbong ano, waray ngani, waray ngani ini. Ito. Basta mga peke amo ito. Peke na cellphone.
Oriano. Usa la camera.
<laughs> Mga peke la ini.
Baga tulo.
Oo, baga tulo niya display, oo.
Pero waray ngay-an.
Waray ngay-an niya, oh, peke. Tuyaw-tuyaw niya nga nagmukuan cellphone ini. Amo yung pagkikita, ginkikita camera.
Kita ating camera. Tutulo kuno tim camera bago pagkitaon ngadto. Oo, usa la ngay-an.
May inuwat ka la na ito.
Mati ko, gin-uwat ka la nun kuan. Cellcom. Sumiring yana. Tulo init camera, maupay init camera. Pero pag ayada, usa la ngay-an camera.
Udol mo, udol. Ano yung cellphone?
Kaloko.
Display la ngay-an niya.
Sanglit pumalit ka ngani cellphone.
Pa-check up pa na.
Pa-check up pa, pa-check up pa na para ibalik.
Para sa sigurado.
Mga kababayan,
Display la ngay-an.
Idol, lumabas na ang katotohanan.
Maupay it camera ko nini, kay tuloy it camera.
Maupay ito, ma'am, maupay ito, ma'am. Ano, ma'am? Maupay ito camera.
Pero pagkita, usa la ngay-an. Inang ito.
Is the dominant number one. Sa second quarter ng KBP Kantar Media Survey with 39.49% Audience share.
Apa, brand new.
Maraming salamat, mga idol. Mga idol. History in the making. iFM, simply dominant. RMN. Ito ang iFM. The Music and News FM station of RMN. Sa Tacloban, sa Tacloban, 99.1.
Pinapadikit na.
Amo ini gawan kuan ha, Pinoy. Nabrihan na ngani ini. Kuan cellphone. Oo, klaradong kinuanan.
Gala no.
Kinuan na ini. Kinauyan, nabrihan na.